Hey folks, ang bago nating susubukan at kakainin ay ang mga pagkain dito sa Manong Sushi, located at one forty-two Gloria Diaz Street dito sa may B F Resort Village, Las Piñas. Kung napansin nyo yung interior, simple lang siya, malinis, wide ang spaces, and hindi tinipid yung ilaw. Like nang hindi nila pagtitipid sa ingredients. Bago ang lahat, uminom muna tayo ng blue calamansi nila. thirty-nine pesos for two fifty milliliters, forty-nine pesos for three fifty milliliters, at fifty-nine pesos for five hundred milliliters. Matamis siya, pero hindi siya maasim. Para siyang blue lemonade. Ang una nating tinry ay itong sushi sisig. So, combination siya ng sushi at sisig. Makikita nyo naman, meron siyang mayo. So, sorry mga kapampangan. <laughs> It's very malasa. And makikita nyo, hindi tinipid yung laman niya. Very chewy siya, malambot. Hindi siya yung typical na crunchy na sisig. So, malambot siya. Mm, so yummy!
So, next naman itong Pinatubo roll. So, kahit ganyan yung pangalan niya, hindi naman siya maanghang. Anyway, sa main ingredient niya is salmon. And yung salmon, um, sobrang fresh niya, as in, ang dali niyang lulunin, walang sumasabit. Yung katsuobushi, yun yung nakikita yung sumasayaw-sayaw sa ibabaw, more popularly known as bonito flakes. Yung iba kasi sobrang dry. Ito hindi siya dry. Saktong-sakto yung combination niya. It gives an edge to the salmon. O salmon. <laughs> Next naman ay itong sushi nihaw na baboy. So, sobrang lambot ng baboy. At ang maganda sa kanya, kahit na inihaw siya, tama yung pagkakaihaw sa kanya, hindi siya lasang sunog. Yung marinade, matamis siya na maasim, na tama lang yung blend.
And meron din na slight crunch yung meat. Ito naman ay sushiyaki. Sushiyaki stands for sushi and takoyaki, not sushi and teriyaki, ha? So yeah, unang kagat pa lang. Malalasahan mo na yung takoyaki, as in super creamy. As in super dumudulas talaga siya sa dila mo. So, ang sarap ng texture niya. And dahil nga super creamy siya, eh napakadali niyang lulunin. Halos di mo na kailangang nguyain. So ito namang Sushi Mares, ito talaga ang uh, isa sa pinakamaganda nilang tingnan. Di ba? Look at that. Orange, green. Ang ganda ng balance ng colors. And yung lasa, andun din yung balance. So, meron siyang matamis, meron siyang maalat, meron din siyang tarty flavor. And gaya nung nauna, which is sushiyaki, sobrang lambot din niya. So, ito maganda to ipatikim, lalo na sa mga ating elderly na kasama. Kasi ito yung mga hindi mo na masyado kailangang nguyain. Diretso lulun na lang, yes. So, I tried this na walang soy sauce. For me, more on lumpia pa rin siya kesa siomai. Yeah. But, yun nga, yung meat niya, alam mong high quality siya eh. Very flavorful yung meat niya. Parang mahirap mo siyang tigilan. <laughs> Once na kinagatan mo na siya. Napakalilamnam talaga niya.
So, meron din po akong unlimited sushi for three hundred, three hundred ninety-nine po. Saan? Lahat po ng rolls. Lahat lang po ng rolls is nandyan.
Ayan, so ang favorite natin ay itong sushi nihaw. <laughs> Ito, second favorite natin, sushiyaki. Mm. And third favorite natin, itong sushi six. So, yan yung mga top recommendations ko dito sa Manong Sushi. And makikita nyo sa left, meron silang parang room, so okay din siya for private meetings. And ito ang chef, si Paul Christian Decena, nakatira siya sa Biñan, nagko-commute pa siya para bantayan tong store. He's from Iceland. So, sobrang fun. Grabe. Definitely babalik-balikan ko to. Masasarap ang kinain natin. I recommend this restaurant.